For today's video, may nag-message sa akin sa Messenger. Ang sabi niya, "Ate, bigyan mo naman ako ng konting advice. Anong gagawin ko?" So, babasahin natin ang kanyang message at ipopost ko yan dito. Eto siya ngayon. <clears throat> "Good evening, kabayan. Three months na ako dito sa Saudi, pero ang amo ko, niligawan niya ako at lagi niya akong binibigyan ng mga chocolate. At kung ano-ano pa, may nangyari na sa amin five times na." Hala! <clears throat> Ang bilis naman, <laughs> di ba? Ang bilis mong bumigay. Ang pogi kasi ng amo ko kaya na in love din ako sa kanya. Ang sweet niya sa akin pero nag-enjoy din ako at nawala ang homesick ko. Tuloy, ituloy ko pa ba ito or kunti ah, sabi niya tuloy tuloy na uh, tuloy ko pa ba ito or continue ko? Ang uh, continue ko, amo ano po uh, ano ang amo ko kasi ng babae laging busy at walang time sa asawa niya, wala pa silang anak. Sabi mo nga dito, ituloy mo ba pa ito or ituloy ko pa ba ito or i-continue ko? Yung tanong na yan, sagutin mo yan sa sarili mo. Alam mo ang kaparusahan dito kung anong mayroon. Dalawa lang naman mapupuntahan mo eh. Pag hindi matanggal ito, yung liig mo, or tuwing Biyernes, mayroong isang daang palo ka. Kumporme yan sa hatol kung ilang taong kang makukulong. Tandaan mo yan. Three months ka pa lang dito. Alalahanin mo. May tiwala sa'yo ang amo mong babae. Makinig ka sa akin. <laughs> May tiwala sa'yo ang amo mong babae. Kasi alam ko busy siya, may trabaho siguro siya. Mag-ingat ka. Kasi nag-iipon lang siguro yan. Dahil baka lahat ng sulok ng bahay nyo ay may mga mata. Ibig ko nang sabihin kung anong ibig sabihin ng mata. C C T V. Maliit lang siya na C C T V kasi tusok lang talaga para mas maliit pa sa, sa ano ng mata ng isda. Nakita niyo yung nunal ko? Nakita niyo itong nunal ko? Mas maliit pa dito. Mas maliit pa dito. Ang alam na alam ko yan kasi yung mata namin sa kusina mas maliit pa dito. Dalawa yan, kabayan. Isang, uh, isang uh, naririnig niya at isang mata. Kaya nga sabi ko, kabayan, mag-ingat ka sa mga desisyon mo. Ikaw pa, mag nagtanong ka pa sa akin, itutuloy mo ba? Ay, wag mo nang ituloy. Bakit kailangan pag nagtanong ka at nanghingi ka pa sa akin ng advice na alam na alam mo mali? Ang pinunta mo dito para mabago yung buhay mo. Ang pinunta mo dito para mabago yung mga anak mo at suportahan mo sa mga pangarap nila, sa pangangailangan nila. Bakit kailangan bang pumatol ka? Alam mo, kabayan, ganyan na ganyan ang mga amo nating lalaki. Tandaan mo yan.
Mahilig pa yan sila mangindat. Ang kindat nila dito ay baliwala lang. Pero ang kindat natin sa Pilipinas ay talagang ibig sabihin niya nagkakagusto. Pero doon pa lang siguro alam ko yung amo nangingindat. Kaya nga siguro na in love ka dahil sa mga chocolate na binibigay. Ganyan na ganyan yan sila kabayan. Mahilig magbigay. Kagaya lang sa akin, itong salamin, binigay ng amo ko. Itong papasta ng ngipin ko. Ah, papasta ng ngipin ko. Magkano yan? one thousand five hundred real. So, sa Pilipinas, itatakbo yan na sa mga twenty thousand. Ha? twenty thousand. Ayan. Lahat ng mga sinasabi ko, itong mga cellphone ko, mga cover ko, itong cellphone na to, bigay niya sa akin. Kung ano-ano ang binibigay niya sa akin. Pero, hindi ko nilalagay ang sarili ko na kahit sabihin mo may binibigay sa akin ng amo ko, nagpapasalamat ako kasi binigay niya ako. Hindi ko binigyan ito ng kahulugan. Hindi ko ibigin, binigyan ito ng malisya. Bagkus nga, kabayan, nagtiwala pa ng husto sa akin yung amo ko. Yung susi ng bahay at ang A T M card ng pamalengke namin, binibigay pa sa akin. Ganon katindi magtiwala sa akin ng amo ko. Kaya nga, iniiwan ako pag nagbakasyon niya siya kabayan, iniiwan ako dalawang linggo sa bahay. Pero hindi ako kampante. Alam mo kung bakit? Kaya nga, ang lakas niya mag-iwan sa akin kasi alam ko na lahat yan ay nakakunik yan sa cellphone. Tandaan mo yan kabayan. Baka pagsisihan mo ang lahat. Akala mo ba pag mangyari yan, ikaw, ikaw mismo magano yan. Hindi ka matutulungan ng gobyerno kasi alam na alam mo pumunta ka rito sa abroad para magtrabaho. Alam na alam mo. Oh. Ha? Alam na alam mo. Sa palagay mo ba tutulungan ka ng ganyan pag may ganyan man nangyari sa'yo? Hindi ka tutulungan yan dahil alam mo kung anong mali mo. Alam na alam mo. Kaya hanggat maaga pa, huwag mo nang ituloy. Ha? Huwag na huwag mo nang ituloy ang gagawin mo. Ihinto mo na, kausapin mo siya ng maayos at sabihin mo sa kanya ng totoo na pumunta ka dito para mag-abroad. Alam ko, alam ko mga kababayan, uh, ang mga Arabo talaga dito na amo natin ng lalaki is makalaglag panty talaga. Sa totoo lang, makalaglag sa sobrang gwapo. Pero nasa sa iyo na yan, desisyon mo yan. Ikaw magti three months ka palang kabayan, ako dito, tatakbo na ako, magwawalong taon na ako dito. Pero hindi ko binigyan ng malisya lahat ng mga binibigay sa akin ng aking amo. Ha? Nilalagay ko yung sarili ko na ako'y katulong, nilalagay ko ang sarili ko na ako ay pumunta rito para mag-abroad. Kaya nga yung amo kong lalaki, proud na proud sa akin dahil yung mga anak ko nakapagtapos dahil lang sa sahod ko lang.
Tandaan mo, kabayan, ang karma ay digital. Kung anong naramdaman ng amo mong babae, malakas ang kutob ha? Ang amo ng babae at tayo pareho lang. Sana pag-isipan mo mabuti na hindi ka magsisisi ng bandang huli. Hanggat maaga pa, ayusin mo na yung buhay mo. Maraming salamat sa iyo.